Magandang araw! Eto na naman, samahan niyo na naman ako sa panibagong buhay, sa panibagong araw at panibagong pag-asa ng aming buhay. <laughs> Wala namang laging ganap sa aming buhay at wala namang kasing, wala namang kasi akong hilig talagang lumabas. Kumbaga, taong bahay lang talaga ako. Parang trabaho lang, uwi bahay, bahay, trabaho, palengke, grocery, dito lang. Sa bahay lang talaga. At ngayong bakasyon, bahay lang. Wala kaming pinupuntahang mga lugar kung saan-saan kasi parang mas gusto ko pa ang laging nakahilata na lang sa bahay, kasama ang mga bata, kasama ang aking asawa, kasama ang aking pamilya. Ewan ko ba, ganun din ba kayo? Kasi nung kabataan days ko talaga, gala ako. <laughs> Ewan ko, naubos na ata yung excitement ko sa labas nung kabataan days ko. Ngayong matanda na ako, dito na ako talaga sa bahay. Parang mas gusto ko laging nasa loob ng bahay. Yun na lang. <laughs> Kahit inaalok ako ng aking mga kaibigan, ng aking pamilya na lumabas, yun, paminsan-minsan nakakapunta ng mall. At kung nagyayaya lang ang mga bata at kumain sa labas, kung nagyayaya ang buong pamilya at ang mga bata, yun lang. Pero kapag ka yung gugustuhin ko, minsan lang. Napakasaya ko talaga sa loob ng bahay. At eto na nga, since umaga na naman at busy na naman sa mga gawaing bahay, syempre umpisa natin ito ng pagkain ng almusal. <laughs> Nakita nyo naman kung ano ang aking ginawa. Kinagabihan kasi, nagready na ako ng lumpia Shanghai kasi plano ko kinaumagahan ito ang aming magiging breakfast. So ayan sa akin ay nagready ako para sa akin. Nag-chop na ako habang nagpiprito ng aking pipino. At yan ang kapartner ng aking lumpia Shanghai. Kay tatay, one cup of rice and then lumpia Shanghai and then nilagyan ko ng sauce ng siopaw. Okay, yan ay sauce ng siopaw from seven eleven. <laughs> At yan, piniflex ko na ang aming pagkain ni tatay. So di ba napakasaya lang talaga sa loob ng bahay? No, kung hindi rin lang naman importanteng lumabas, hindi talaga ako nalabas. Yun na ang routine ng aking buhay sa loob ng bahay at syempre trabaho. Kaya ang makikita nyo lagi sa mga post ko, sa mga vlogs ko, ay ang nasa loob lang ng bahay, magluto-luto. Kasi yun lang talaga ang gusto ko. <laughs> Yun lang ba ang aking hilig, ang pagsilbihan ng aking pamilya. Ayan na nga, sabi ko na nga sa inyo, nung kabataan days ko, gala ako, parang lahat ko na nagawa. So this time naman, para sa aking pamilya, no? Um, hindi naman ako as in galang-gala nung kabataan days ko, pero mas, ah, nabigyan ko kasi ng pansin na din yung aking kabataan days. Kumbaga parang nagawa ko naman para maging masaya ang aking kabataan days. <laughs> O, diba? Ngayon naman napakatamad ko na talaga. So ayan, sarap na sarap na naman kami ni tatay kumain, nagdadaldalan, nagchichismisan, ayan, nagbubulong-bulungan. <laughs> At yan, sabay kaming ngumunguya-nguya at saka happy lang. So ganito lang kami kasaya sa buong araw namin kapag ka may mga ginagawa kami, trabaho man yan or something, yun lang. So see you next time. Bye!